Isang road safety seminar naman ang isinagawa ng P N P Highway Patrol Group sa Tuca High School sa Camarines Norte upang magbigay kaalaman sa mga kabataan patungkol sa road signs, batas trapiko at regulasyon sa kalsada. Patrol Mark Roland Feliciano, ibalita mo.
Road Safety Seminar pinangunahan ng Regional Highway Patrol Unit five na ginanap sa Tuaca High School sa Barangay Tuaca, Basud, Camarines Norte nitong nakarang araw. Sa pangunguna ng kanilang provincial officer na si Police Major Joselito Iquila, sa ilalim ng pamumuno ng kanilang regional chief na si Police Colonel Joel L. Mendoza ay ginanap ang nasabing seminar para sa mga estudyante sa nasabing paaralan. Umabot sa isang daan at dalawampung mag-aaral ang naging partisipante sa nasabing seminar na lubos namang kinagiliwan ng mga ito. Sa pamamagitan ng mga ganitong aktibidad ay maipapamulat natin sa mga kabataan ang kahalagahan ng mga ganitong usapin patungkol sa road safety, mga basic traffic rules and regulations at iba pang batas trapiko.
Discuss yung mga signages na kailangan nating aralin. three E po, yung um, education, um, engineering, tapos enforcement. So, discuss sa amin yung mga ganong, ano po, na makakatulong sa aming mga students.
Layunin din ng seminar na ito ay upang mabigyan ang mga kabataan ng pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa mga traffic laws at kung paano makaiwas sa mga aksidente sa kalsada, lalong-lalo na sa mga estudyante at guro na talaga namang magagamit nila ito sa bawat araw na pagpasok nila sa paaralan. Sa simpleng kaalaman sa pagtawid sa kalsada at pagtukoy sa mga traffic signs ay makakatulong ito upang sila ay maging ligtas araw-araw. Sa pamamagitan din nito ay magiging responsable silang mamamayan sa tamang paggamit ng ating mga kakalsadahan. Lubos naman ang pasasalamat ng pamunuan ng paaralan at mga estudyante nito sa Regional Highway Patrol Unit five sa kanilang pagbabahagi ng kaalaman at tiniyak naman ng pamunuan ng paaralan na magagamit nila ito sa bawat araw na pagpasok nila sa eskwelahan at pag-uwi sa kanilang mga tahanan. Ang Highway Patrol Group ay patuloy na magsasagawa ng mga ganitong aktibidad upang mabigyan ng kamalayan ang bawat individual sa tamang paggamit ng kalsada at maging ligtas ang bawat isa sa anumang aksidenteng maaaring maganap. Kami ang Highway Patrol Group, ang kakampi nyo sa kalsada na kasama nyo sa serbisyong nagkakaisa tungo sa bagong Pilipinas.
At sa iba pang balitang serbisyong H P G, tumutok lamang sa aming Facebook page at YouTube channel na Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming buting Direktor Police Brigadier General Alan Molintas Nazaro, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolman Mark Roland Feliciano para sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.